Good morning! Good morning! First morning dito sa aming bagong bahay kubo. And yes, I have a very good sleep. Ang sarap ng tulog ko kasi I am very, very happy. Kaya lang, ang, ang aga kong nagising kasi alas tres pa lang ng madaling araw, day, ang mother ko ay nag-cellphone na. Kasi alam na niya kung paano gumagamit ng cellphone and I'm very happy. Kasi, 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 <laughs> oo, ang aga kong gumising kasi maaga din gumising yung inay. Nakakaano, tawag doon? Nakakasaya or nakaka-touch ng damdamin na talagang at the age of sixty-eight yung mother ko ay tinuruan ko siya paano gumamit ng cellphone. Anyway, thank you so much. And yes, ayan, tingnan natin ang sunrise. Pero I don't know if saan makikita ang sunrise. Yan yung ating view, no? That is the dagat. At maligo sana kami ngayon, pero low tide eh. Low tide man, uy. Mm-mm, ang layo ng dagat kasi low tide. Sabi ko kay inay, mamaya na lang siguro ma. Pag ano, pagdating ng pagdating nila ni Leo at ni Boss Stephen. Kasi today is the day na simula na nila hakutin ang mga bato na yan. Kasi nga, yung mga bato na yan ay hindi pumayag. Hindi kasi sa akin yung mga bato na yan. Sa kabilang ano yan, doon o sa kabilang, yung may-ari ng kalsada dyan, sa kabilang, sa kabilang lupa. And then, yun. At matagal na yan dyan. Kaya ipapahakot ko na para ma-, magiging, magiging clear na yung aking bakuran. At makakaano na ako, makaisip na ako kung ano ang gagawin ko sa bakuran na yan. At syempre, ang gagawin ko dyan, ala-, alam niyo anong gagawin ko dyan? Taniman ng mga vegetables. Pagkatapos, iwan ko lang, sabi ko sa, sabi ko sa kanila, ano lang, wag lang, ah, tawag doon, dahan-dahanin lang natin kasi may mga bato dyan na mga malalaki. So, syempre, mabigat yan. Kaya, yun, bato pa naman yan, mabigat. Kaya, yun ang una kong, ayun, ito, oh, mga malaki, malaki yan. Mga malalaki yan. So, yan yung una kong assignment sa mga aking mga Assistant. Ah, di ba? Assistant pa more. So, ang daming manok dito. Oh. Daming manok dito din naggala-gala sa kabilang ano to. Sa kabilang, sa kanila kay nanay dyan o sa kabila kasi may manok sila dyan. And yes, good morning once again. Ito yung aming mm, bagong humble home dito sa aming bagong, hello, aming bagong place. <laughs> Ate Ems, ayan, andito na kami Ate Ems. So sana, pag nakabakasyon sila si Ate Ems dito sa Pilipinas, ay makapunta sila ng Cebu. At pag nakapunta sila ng Cebu, syempre, they are going to visit sa bahay na binigay nila sa akin. So ayan, sobrang ano niya, sobrang maliit lang talaga siya, day. Pero alam niyo po, ah, yan yung, yan yung design na gusto ko. Kasi sila si Tatay Junior, sabi niya, anong design na gusto mo? Sabi ko, Tay, ito yung gusto kong design, Tay, ganyan. Simple lang. At ako yung nag-design, si Tatay Junior at si Levi ang nag, nag, nagig, ano tawag doon, gumawa. So, ayan. Ayan na siya. Ayan na siya. Though marami pa siyang kulang, pero pwede na siyang tirhan. Dami pa niyang kulang, lalo-lalo na sa loob, yung ano, yung pintura. Oo. Mas kikintab yan pag, ah, pagtapos, pagkatapos malagyan po ng pintura. Anyway, ang importante ay malapit na talaga siyang matapos buo. So ayan yung dagat. Once again, this is the first morning namin dito sa aming bagong bahay. So ayan, lakad-lakad tayo. Ay, ma- eh, meron pa pala akong hindi naipakita sa inyo, yung ano, yung grills. Yung grills ba? Yung safety grills sa bintana. Ano natin ha? Ipakita ko sa inyo yung safety grills. So, mag, ang gagandahan dito, hindi ganun kalamig compare dun sa bukid. Kasi yung bukid namin, sobrang lamig talaga. And this is the perfect place. Ay, hindi ko din masasabi na perfect place. Basta for me, this is another milestone sa aking buhay. And hindi ko inaasahan na magkaroon ako ng ganitong blessings galing po kay Ate Ems. So ayan, ang ganda talaga ng dagat, oh. Mas, mas lalong gaganda yan pag wala yung mga ano, mga clouds na yan. So ayan, balik tayo dito sa aking maliit Na munting, maliit na munti. Maliit tapos munti pa. So dito tayo sa ano. So itong mga batong to, pinauna, pa, ipauna ko talaga itong patanggalin, ipatanggal, ipakuha kasi matulis eh yung iba. Ay hindi yung iba, lahat matulis at alam niyo naman kaming nakatira dito ay mga ano, mother ko matanda na. Ako din, may ano din ako. So ito yung ano, kailangan pa siyang, i- kasi nga ang dami pa, hindi pa talaga ito tapos, ang dami pang ipalinis dito, yan, ganyan. So ito yung bagong, yan, ito yung bagong ah, safety grills sa bintana. O, di ba? Ka-install lang yan. Tapos, ano pa? Dito, oh, palagyan ko din ito ng ano. Palagyan ko din ito ng grills. Agri, hindi grills. Palagyan ko din ito ng screen para yung mga lamok hindi makapasok. Mano?
Parang kuan screen nga plastic lang.
Ha? Screen ba? So palagyan ko to ng screen para hindi makapasok yung lamok. Nagsugod nagkuan oh.
Bukbok.
<laughs> Mawala ra man ni sila no. Gibutangan man ni Libby og kuan.
Wala. Board na oh, gibutangan ba?
Inig ka kuan ani unsa man eh? Inig ka inig ka pintal ani. Kasi pinturahan pa kasi ito eh. Para maganda tingnan. Tapos itong niyog na to ay kinausap ko na yung may-ari na ipaputol ko yan. Kasi ano siya sa bubong. Pag may mga naano dyan, pag may mga nahuhulog dyan ay dito sa ano, dito sa aking bubong.
Ngano mi na dong ang kuan daan na ila daan kasisa.
Oh, ila daw na. Di, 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 dili pa daw na, di, di, dili daw na di, kaning diri ba? So ayan. Yun lang. Ibalita ko lang sa inyo na first morning namin dito sa aming bahay kubo kahit munti. Ang halaman doon. Oo ma, magpapalit ako unyag kuan isda. Igabot nila ni Leo. Magpabili ako ng isda mamaya. Kasi dito naman, maganda dito oh. Ito yung kabila. And then, kinausap ko si nanay, yung may-ari dito oh.
Kasi nga sabi niya ibebenta daw, ibebenta daw niya. Ito maganda dito oh. Ibebenta daw nila pero hindi natuloy kasi yung ibang kamag-anak nila ay hindi daw pumayag. Maganda kaya dito, plain dito oh. Plain dito tapos hanggang ano doon, hanggang doon daw. Hanggang doon. Doon overlooking, dito plain. Pero yun nga, hindi na daw nila ituloy ibenta. Hindi na nila tuloy ibenta. Kasi yung ibang kamag-anak daw nila hindi pumayag. So yun. At ako, masasabi ko na yung pwesto na nabili ko dito ay maganda. Very ano talaga siya. Very relaxing. Or bantang ba sa Bisaya? Ano yan sa Tagalog? Kasi di, yung nabili kong pwesto ay talagang pwestong pwesto. Pwesto pa more. Eh di, pasukin natin, doon tayo sa terrace. Doon tayo sa terrace para makita natin yung view sa umaga. So meron pa rin akong ganito para mawala yung lamig na pumasok sa aking sa aking pilay. Bini, nilagyan ni nilagyan pin, pinalagyan ni Nanay Conching ng ice, ah, ice atis. So, and punta tayo diyan. <clears throat> Nga na ta maligo ma eh. Nigabot nila. So ang kulang nito is ano na lang talaga. Ah, pintura. Marami ng ano, ah, may pintura na dyan. Ang ano na lang is pag pag-apply. So and hindi ko nakuha yung <laughs> jacket ko pala dyan. And ito ang uh, view dito sa sala. Pag open mo sa door. So that is the sunrise. That is the sunrise area dyan. Dyan ako galing. Na nag-vedyo-vedyo pa more. Ah, diba? Sobrang lapit lang sa highway. And then dito, ito naman yung grills. Safety grills. So yung ano dito, yung lugar dito ay talagang probinsya pa rin. Kasi may mga kapitbahay dyan, pero hindi naman marami at distansya sa bahay namin. Di ba? So wala, ayun pala yung araw. Ayan yung haring araw dahil. Ang ganda tingnan. Ayun pala siya. Ayan.
Yan, nagpakita rin si Haring Araw. Hala, ang ganda. Ngayon lang siya nagpakita, day. Napaka-red. Ayun, oh, kita niyo. Ngayon pa lang nagpakita si Haring Araw in the sunrise area. Ganda tingnan. Orange na orange, oh. Good morning! First morning dito sa aming bagong bahay kubo. Ayan, ngayon, ngayon lang nag-sunrise. Ayan yung, yung sun. Hindi ko makikita kasi nga may mga dahon ng dahon ng niyog. Ang ganda. Pero ang magan mas maganda yung view because the dagat is very kitang-kita dito. So ayan yung ating ano, yung mga bato na yan na ipapa, ipapahakot ko na yan. And then that is our proposed vegetable garden. Sige na eh. Thank you so much everyone. Maraming salamat sa inyo. Especially to, especially to Ate Ems. And yes, dito na kami Ate Ems with my mother dear. Saya-saya namin kagabi. Kasi nga yun nga, marunong nang mag-cellphone ang mother ko. Binigay ko sa kanya yung isang cellphone ko na Samsung para meron siyang libangan, manood siya sa YouTube, at gagawan ko siya ng Facebook para uh, like pag wala ako dito, mag-video call kami. Ay, di ba? Okay. Good morning everyone. Thank you so much and happy weekend. Enjoy your day and God bless. Stay healthy always. Bye!